Let's say masakit ang ulo nyo, walang magmamassage sa inyo, hindi nyo alam kung anong dahilan. Ang unang pwede nyong gawin, ganito po. Kunin nyo dalawang kamay nyo, imamassage ang temple area dito. Dito, dito. Yan, ang sarap. Ikot-ikutin mo to ng mga 30 seconds. Yan, ikot. Sa pagitan ng mata at tenga, ikot-ikutin. Yan, ikot. Mga 30 seconds or 1 minute. Sumasakit kasi ulo natin, tumitigas po yung mga muscles. May muscles dito, may muscle dyan. Sobra kayong stress, naninigas, tumisikip yan. So ito, imamassage niyan. Yan yung first step, massage. Ito, sarap nito. Oh. Sobra siyang sarap. Yan, oh. Pwede niyo ako sabayan, ganito. Yan, huwag lang kayo mahuli ng boss nyo na nagmamassage kayo. So ito po yung first step. Ito. Second step ng pagmamassage dito naman sa may batok, dito sa may hairline. Yan. Okay, dito. Dito natin. Sarap din siya. Sarap siya. Dito sa hairline. So, pinapakita ko sa inyo yung tamang massage. Yung first step natin para sa sakit ng ulo, self-massage. Ulitin ko dito sa temple area. Sa templo, mga 30 seconds. Ang sarap niyan. Iba't ibang lugar. Dito sa may mata, dito sa tabi, hanggang dito sa tenga. Ang sarap niyan. Second step, dito sa hairline, banda dito sa may buhok natin. Yan, ang sarap din yan. May mga muscles dito at tumitigas. Yan, massage lang. Sarap. No? Kung meron kayong mga langis, mga oil, pwede rin. Pero wag lang tatama sa mata ha, pag ganito. That's step number 2. Pwede rin dito sa batok. Dito rin. Dito sa ulo natin, sa scalp, yan, no? Minamassage, oh. Yan, ganun-ganon. Sarap. Kung may ibang magmamassage, siyempre mas okay. Pero kung wala eh. Kung wala, di tayo na lang. Tapos yung third step, dito sa gitna ng eyebrow. Gitna ng kilay. Masarap yan i-massage dito sa gitna. Yan. Si Doc Lisa, minsan minamassage ako dito. Yan. Paikot-ikot. Dito, ang sarap niyan. Pwede nyo rin pinipinch. Pinipisil-pisil dito. Pinipisil-pisil. Yan. Pinipisil. Pantanggal din yan ng mga headache. Yan. Okay? So, ayan ang massage sa ulo. Tapos, ang last step, fourth step, pwede rin i-massage dito sa leeg. Dito lang sa likod ng leeg. Safe naman yan eh. Hawakan nyo. Ito yan. Hawakan nyo dito sa may bungo. Dito sa baba, may mga muscles yan dito eh. Dito. Merong malambot na parte dyan na muscle naman yan. Yan, oh, naramdaman ko yung litid. Sa tabi ng spine yan ang ginagalaw-galaw ko. Safe naman yan. Mahina lang. Ganun lang, ganun lang. Safe naman yan. I-massage niya konti hanggang dito. Yan. Tapos, i-shoulder shrug mo para lumuwag. Kasi napupull niya yung mga muscles. Okay? So, ayan yung self-massage for the head. Sana nakatulong tong self-massage para sa inyo. Para sa mga headache, tension headache, stress headache, makakatulong tong self-massage.